Na ni Kimchi. Sige ra kong isip to, amal ako naladakuan na kay gasto sa baboy. Ang ending guys, hala na siya ko sa baboy guys. Dagkuan na sa baboy guys. Agoy! Hala, hala, thank you so much, Lord. Dagko na kayo mong baboy guys. Hala, tingala ko eh. Sige, toto, sige, misis, imo baboy. Diri na, dagko na ni kaysa sa video to. Gagmay raman sila tulukon to. Tapos, ang ending, dagko na din sila kay sa personal. Hala, guys. Oh, dagko sila kay buli, guys. Hala, kaluyan taon sa Ginoo. Sus, thank you kaayo, Lord. Hala, di ko kapatilo, mga pigi. Kamusta na kamo, mga pigi? Kamusta na ang mga langga-langga? Oh, hala, buyag lang. Dagko kay tai. Hala, buyag lang tawon. Kamusta na ang mga langga-langga? Hala, my.
I know, look at it.
I'm shocked. Hala, guys, tingnan niyo sila, guys. Ang cute nila, guys. Hala, wow. Wow na wow. Hala, thank you, Lord, for the blessings. Ay, hindi. Hindi ato may feed. Wa to may, ano ka mo to, may dog food. May dog food dira. Hala. <laughs> Hala to. Very good ka kayo to. Hala. Grabe guys. Ang lalaki na ng aming piggy guys. Hala, na-shock ko guys. Hala, gibuyag ang mga baboy eh. Hala. Hala guys. Hala, dagko na kay baboy. Hala, guro to kung mga December pag hindi baligya to kadakuan ang hindi nila to, no? Hala. Hala, nalamian. Ato na ang vitamins to?
Mm. Look at the baby.
Hala guys, happy gid ko kay nakita ako mga piggy guys. Hala, nakibot ko sa ila. Pila na dai? How many months already? Almost two months? They are not here? Two months?
Two and a half.
Oo, two and a half?
Yeah, middle of July.
No?
August, September. September.
Ah, so that's why the pig is big. Because almost two months.
Yeah.
Wow guys, ang laki na ng mga baboy. Grabe guys. Hala, hindi ako makapaniwala guys na ganito na sila ngayon guys. Hala. Hala guys. Very, very good ang aking son guys. Piggy, piggy. Musta na kamo mga langga-langga nga mga pig? Ito ka mga langga-langga pa ni bala sa ila. Inom na kamo kay may vitamins na. Inom na, inom. Hala guys. Dagko na sila guys. Hala. Hala, hala. Thank you so much, Lord. Ang lalaki na ng mga piggy ko. Hala. Amo na yung pinakagamay to sa una to, oh.
Ha?
Amo na yung pinakagamay sa una, oh.
Oh.
Ay, galagas naman po siya. Pero dako gid ni gali kayo ang duwa, oh. Galagsanay gid ang duwa gali, oh.
Basta ko ang isa ro.
Ga, ang amo ning dako, ang pinakit ka dako, oh. Ang baye na?
Hmm. Duwa lagi kalaki gali na.
Hala. Oh, duwa. Hala. <laughs>
Ay, puta, may tae gali.
Diin?
Ang bukot.
Tae ang diin? Hala, diin man nimo gikuha. Ato.
Dire eh, basta ang tae, basta ang may tae.
Agoy. Sige ah. Agay, may tae ang baboy. <laughs>
Pero may tae sa ito.
Agoy. Hindi ah. Mm, hindi. Hala. Hala guys, ang lalaki na ng mga piggy guys. Oh. Hala, ang laki-laki na ng mga piggy. Ang laki-laki na ng mga piggy. Ligo. Ako na imong kamot kasi malipat ka. Ang tama na na. Kapoy ko na ka sa ligo. Ah, exercise man ito. Agoy! Wa na to.
Sa ginabasa sila ka tae tae sila.
Hala, dapat purgahon na po ni Tani gali liwat. Ako lang mabomba. Kaya ikaw lang hakwat. Hala guys, wala man untat nila pamuson guys. Busog sila guro guys. Sige ko, ang i- one sack of one sack of feeds guys, dili di makaano og one week di ay kay dagko naman gid di ay sila kaayo buyag lang. Tinuod di ay nga dako na gid kay kaon kay pwede na nilang dagko atahon buyag lang.
Hala na manol gid ko sa baboy, guys. Na-shock gid ko, guys. Damo ka lago to kay laban ni imong mga lago to pangimusa na to dito to ako na diri to. Kay maluto ko din sudan.
December na ito mabaligya na December.
Ha? Gaplano ko kanang padakuon natin para dako og karne.
Ikaw eh. Di man di man ni maumon di galing sa nangaw.
Mm, hindi na diri baligya ta na kay mo. Kay kung mabaligya nimo bakal kog anom ka bilog, tatlo diri, tatlo po dira oh. Ah.
Mga baka sa ano may rangkwa. Baktan mo. Boss wala nay.
Ano? Ha?
Boss.
Host there oh, para host nga.
Para pa tangkal kan.
Magligo? Ha?
Para pag sa tangkal lang butang mo sa tangkal lang.
Ah, barato ra nang host, wala problema. Amora din na imong gusto eh, galing kabalo ka mo takod.
Eh.
Oo ah, baklan ko na dason. Tatlo. Tatlo dira oh, tatlo po dire. Ano makon baklon. Baligya ta ni mga ano, second week na lang sa December. Para nga I'm happy to ano so to so the pig and Mike the, the pig is very ano. Hello. <laughs> Kay ano mga November eh finisher tanin ni siya to para bugat siya kung kilohon finisher nga feeds finisher hambal ni Tita Mulisa og maghana na ma, magbaligya one month nga ano pakaon sa finisher.
Okay.
Agoy, way man yung untat nga taihanay nila. Ah, nakapoy ra ka to to. Hala, guys. Dagko na taon akong baboy. Buya, guys, ha. Hambal ni manang nimo, nanay, sa picture na nga gagmay sila tuloko na pero sa sa personal dagko na. Hala, dagko na to. Tama na na dayon. So, gasunlog man po. Sige ba siya? Sige po sila tai-tai. Hala. Labuyag taon kayo to. Lay kaluyan ka sa Ginoo to. Bagay man gid ni gali sila galing kay gatulo ang ano, ang ang galon. Ang vitamins mugon. Labuyag lang. Hello guys, oh. Labuyag lang taon sa mga baboy, guys. Ala, dagko kay buli. Labuyag lang. Tama na, pahuway na. Ako na lang dito malimpyo. Abo na ang kamot mo to kay basi malipat ka to.
Makuha mo ko ta.
Taga-alaga ng aking baboy guys, ang aking anak guys. Kaluyan akong mga bata guys, magbinutan lang gid akong mga baboy dagko na ko guys ay ibinsa ni nato. Eh magbaligya ko ana, mga nag-change na lang akong pinsa tani katapusan sa October ako nibaligya. Nakay daw kanami buyag man. Mga December na lang na sila para dagko gid kay. Guro sa December guro ha to dire na ni sila sa to oh. Ha? Hindi pa? Hello.
Al December na na bahal ko ng mga baboy na eh.
Oh, December mahal ang. Way man ka nang
Nangasabon ko mo. Sumutang ko lang.
Way man to, way man yung gipabula mayo higko na kayong tae dan sa ido. Wala to very good to.
Bakla ba pero vitamins eh. Iya vitamins di kaabot sa bado magkabado pa sa galakat ko. Padala sa dala na o pa
Amo na gani duwa ang ang isa sito dire. O bakla na sila liwat duwa naman sa Sabado magkadto sila dire. Ala, buyag lang guys. Oh, ala. Ang akon nga mga pigi. Dako na sila, mga cute-cute kaayo. Ko naman ko no, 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 no.
Bahan na to balde na.
Oh, bombahan ko lang na. Kay maluto ko dito sudan. Hello guys, oh. That's enough na guys. Akong video guys. Kay ma-picture ko liwat. Ama short video ko. Thank you guys.